Hello mga boss. Ayan, sira ang bakod namin. Tapos yung isa doon na blue, walang bubong. Ito na repair na. Ikutan muna natin ang kuwan. Maghahanap ako ng signal kasi napakahina ng signal dito sa taas. Naka Yamaha R Series. Thank you nga pala sa group, sa club ng R Series Club ng Bicol, Camarines. Ayan. Wala, wala kami kuryente guys. Sana makakuha ako ng signal. <laughs> Makahanap ako ng malakas na signal. Ayan, nandito siya. Mga V I P. <laughs> Office Sarge. Ayun, nagre-repair na doon yung mga taga Meralco, Fiselco. Naayos na nila yung mga poste. Saan kaya ako pupwesto na malakas ang signal?
May load naman ako pero hindi makakonect sa internet. Sana makakonect ako. Ah, grabe pila guys sa remittance. <laughs> Hindi. Sa Palawan. Ayan yung G, yung plaza. Upos yung atop. Grabe kasi yung bagyo. Pinakamalakas na yan eh sa buong mundo. Biruin mo, nag-signal number five. Dati hindi naman nakakarating ng signal number five. Ngayon, iba na. Iba na ang bagyo ngayon. Sobrang lakas.
Dati maliit lang at saka four hours lang, tapos na. Ngayon umaabot ng eight hours ang typhoon. Ha? Sobrang lakas pa. Biruin mo, oh, eight hours kang layuin ng malalakas na alon. <laughs> Hindi pa. Hindi, hindi talaga kaya ng bahay. Pero kung four hours lang, okay na, tapos na. Oh, yung Jollibee, di ba? Dito, hindi pa open pero marami ng pila dito sa Palawan na isa. Then, pupunta natin yung ibang Palawan. Marami ng politiko ang dumating dito eh. Hindi na ako nakikiusyoso kasi kilala ko naman sila. Saka mahirap na. Sila na lang. <laughs> Kasi nag, nag-panic buying dito eh. Yung mga material sa pagpagawa ulit ng bahay, tapos yung sa tubig na inumin, sa gasolina, then sa mga magwi-withdraw ng pera sa bangko, lahat yun apektado. Sarado. Nag-ayos. Mira po, salamat.
Okay. Thank you. Mabuhay kayo, Meralco. Salamat sa pagtulong sa Catanduanes. Malaking tulong ito para sa amin para maibalik agad yung kuryente kasi mahal ang gasolina. Wala.